Tol, uh, kumusta kayo dyan? At uh, welcome dito sa ating channel So ngayon mga idol, uh, nandito, nandito pa rin ako mga idol sa uh, tinatrabahuan ko sa Laguna no? Kung mapapansin nyo mga idol, nandito ako sa boarding house ko yan so, Nandito ako mga idol sa labas sa uh, no, sa may taas, sa second floor kasi ito eh So ito mga idol, no? Uh, nung, isang, ano, nung isang gabi uh, tumingin-tingin ako ng ano ng yung mai-ko-content -co ko, yung mai reaction natin tungkol sa ano sa Alimokon. So may nakita ko dito mga idol sa uh, Facebook group mga idol sa group natin ng mga Alimokon, yung mga nagahan hunt at saka mga nag-aalaga din ng Limokon, ano So may nakita ko dito mga idol na ano na ang tawag doon, kakaibang Alimokon mga idol no. Medyo na pan na paano nga ako mga idol, no yung parang ah uh, yung namang haba doon sa halimukon na yung na, nakita ko kasi talagang first time ko makakita ng ganun na halimukon mga idol no hindi siya no mga idol uh, hindi siya lasak kung yung tinatawag na lasak ng mga idol na yung may butik-butik na puti kasi yung na yung napan, yung napanood ko mga idol yung ah uh, yung sa Facebook group na yun eh abuhin mga idol na limukon di ba mayroong ano niyan na pure na puti mga idol pero yung na nakuha nila o nahan nila mga idol abuhin mga idol no so ito yung i-reaction natin mga idol ngayon kasi talagang namang ako sa alimoko na yun mga idol no talagang first time ko talagang makakita nung no, alimoko na ganun mga idol kaya yun i-reaction ko sa inyo kung uh, sa ibang sa ibang lugar mga idol uh, sa ibang sa ibang mga nagahunt eh may nakahuli, may nakahuli din ng ganitong alimukon, hindi ko alam mga idol kung uh, kung mga taga kung mga taga saan to mga idol yung ano yung nakikita ko mga idol sa Facebook group pero alam ko mga idol eh uh, mga hunters din sila mga mahilig din sila mag ano, mag, uh, mag alaga magalaga ng alimukon yan bisaya parang ano sila mga idol eh bisaya yata eh yan bisaya yata sila mga idol dito na mga idol no so huwag natin patagalin mga idol eh i-reaction na natin ito mga idol no so isa lang ang silpong mga idol kumbaga i-boost over ko lang siya para hindi tayo ma kasi nga mga idol wala pa tayong ano sariling content kumbaga nagbibit nag-ano lang ako dito sa ano kumbaga sa youtube ko nag lang ako dito nag-upload lang ako dito ng ano nang halimbawa reaction yun para hindi hindi siya tuli ah tuloy-tuloy pa rin yung pag-monetize niya no so yun So ito na mga idol yung uh, napanood ko mga idol sa Facebook group mga idol no. Yan no. Oh. Kung mapapansin niyo mga idol, abuhin siya mga idol no. Hindi naman siya puting-puti mga idol. Abuhin talaga mga idol oh. Talagang may lasak siya mga idol oh. Tuwang-tuwa nga mga idol yung nakahuli oh. Mga taga Bisaya yata yan mga idol eh. Yan no. Oh. May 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 panghat may pa sila ng dala oh. Yan oh. So ang tingin ko diyan mga idol, babae siya mga idol kasi ano, mahaba yung ano, yung tuka at malit lang yung ulo. Yan tuwang-tuwa mga idol. naman ito mga idol no. Nilagay na nila mga idol sa stocking cage. Yan, ang ganda talaga mga idol lang kulay mga idol. Abuhin mga idol oh, kakaiba talaga mga, idol yung ano niya. Babae siya mga idol, babae. Yan oh. Saka parang mabait din mga idol no. Yan. Pinatabi doon sa ibang alimok na nasa kulungan din mga idol Ang ganda mga idol ng itsura mga idol Ayun Ngayon lang talaga ako mga idol nakakita ng ganyang alimokon mga idol sa buong buhay ko mga idol hindi pa na nakakaranas na maka makahuli man lang ng ganyan mga idol kasi dito mga idol sa amin may lasak nga pero kakaunti lang kasi sabi ng matatanda yung mga limo na nagkaka, nagkakaganya nagka, nagkakaputi mga idol sobrang katandaan mga idol no. at saka mga idol kung mapapansin yung mga idol yung paanya niya mga idol sobrang pula kakaiba mga idol kakaiba kumpara dyan sa, ano, sa katabi niya ng mga idol no mapapansin nyo yan o no. oh abuhin mga idol hindi naman puti hindi eh. naman puting puti mga idol eh talagang abuhin talaga siya pulang pulang mga idol yung binti niya mga idol no? yung pa talaga matanda ng alimukon to pero surti mga idol naka, -naka hunt to mga idol no? eh. na ito mga idol pagkagan ito mga idol hindi ko lang alam mga idol kung pag, pag ginamit sa so hunt lalapitan siya kasi kakaiba yung kulay mga idol eh pero hindi naman na, di naman natatakot mga idol yung mga katabi o oh ilalapitan naman mga idol so ibig sabihin mga idol kapag hinamit mo yan ilalapitan din ng mga idol at makakahuli yan o, naman mga idol nung nakahunt naka, nung naka niya mga lalo babae mga idol ang ganda ng ano, mga idol ang pao ang ganda pulang pula mga idol pag nakahuli kanya mga idol sa amin talagang bibili niya mga idol kasi pagkaganyan mga idol eh ano, ano yan eh parang ano din swerte din yan mga idol pagkaganyan na eh may may swerte din yan, mga idol pagkaganyan na sabi ng mga matatanda sa amin sa amin nga maka, makakuha nga lang mga idol ng lasak na kaunti eh. tuwang tuwa na eh kasi sa amin mga idol talaga bibir talaga lasak mga idol ito pa kaya mga idol na ano abuhin kakaiba to mga idol oh ang ganda ng ano mga idol oh ganda ng paa pulang pula para mga idol, ang ganda sure na nakahol to mga idol no Kaya ako itong nireaction mga idol Kasi talagang, first time ko talaga makakita ng ganito mga idol Sa buong buhay ko mga idol Ngayon na ako nakakita ng ganitong alimukon mga idol May ganito pala mga idol, abuhin Yung kay Kadapo noon, puti siya, maputi talaga siya Pero hindi ganitong abuhin mga idol Agad-agad dumaba mga idol no? na mga ito babae nga lang so yun lang mga idol no so maraming salamat sa ano sa panonood so yun nga mga idol no uh, talagang uh, na mga talaga mga idol sa alim ko na yun na napanood ko mga idol no talagang kakaibang klase talaga mga idol ng alim ko na yun at uh, ngayon na ako nakakita nun ano pero hindi, hindi pa ako nakakita mga idol sa personal ng ganun mga idol sa talagang dito lang mga idol sa ano sa mga nag-upload ng ibang video mga idol dito sa natin sa group natin sa mga nagaalaga ng alimokon so yun lang mga, ano, so mga idol so yun lang mga ano yung vlog natin ngayon na uh, nireaksyon ko lang tong isang uh, vlogger din siya mga idol no iba i ilalagay ko dito sa, sa, screen mga idol no yung ano yung channel niya mga idol kasi uh, inopen ko yung link niya mga idol uh, kasi sa facebook niya inupload yun eh tapos may nakalagay na link may youtube pala siya mga idol no ilalagay so, ko dito mga idol para ma mabisita nyo din mga idol sa mga mahilig sa limongkon so, so yun lamang mga idol no? maraming salamat sa panonood nyo at abang abang lang mga idol sa ano, pag uwi ko baka makapag hunting tayo pero mga idol ano cuts in release lang tayo kung halimbawa makauwi ako sige mga idol oh, no? maraming salamat panonood